Magandang araw po sa lahat. Purihin po ang Panginoon at uh, nawa sa mga oras na ito ay uh, uh, dumapo ang uh, pagpapala na nagmumula sa Diyos sa bawat isa sa atin. At doon sa mga mayroong mga karamdaman, uh, nawa po ay uh, mapasa inyo ang kagalingan na nagmumula sa Diyos. At uh, tandaan po natin na God is a great healer. <clears throat> Siya po ay mayroong kapangyarihan na magpagaling sa anumang sakit na mayroon tayo. Ang uh, kailangan lamang, the only thing that we need to do is to trust Him well. Yan po ang gusto ng Lord sa bawat isa sa atin. At uh, doon sa mga pamilya na mayroong hidwaan, as the new year is uh, already here, year twenty twenty-five, so let us uh, love one another. Kalimutan po natin yung mga bagay na nagdaan. Yang espiritu ng pagkakagalit, yan po ay hindi galing o mula sa Diyos. Dahil ang pagkakagalit po ay nagre-resulta ng pagkakabahabahagi. So, ngunit ang uh, pag-ibig sa isa't isa ay nagre-resulta ng pagkakaisa at mabuting uh, pagsasama. So lagi po nating tatandaan na the reason why Jesus Christ come down from heaven because of His great love. So yan po ang ating laging tatandaan. At uh, sa araw na ito ay nais ko lamang po na pag-usapan natin yung nangyari sa Los Angeles. Kaunting ano lang po na Ika nga eh, sa mga nangyayari uh, sa ating mga paligid ay talagang <clears throat> nakakaalarma, no? Ng isang uh, bansa na high-tech, ika nga advanced technology, ay uh, kayang-kayang uh, uh, masunog ang isang lugar na kung saan ay uh, yun lagi ang pinapriority ng uh, gobyerno sapagkat nandoon yung tinatawag na mayayamang tao at kilalang tao sa mundo, lalo na sa mundo ng showbiz. Milyonan po dollar ang pinag-uusapan sa mga bahay-bahay na yan na nandyan sa Los Angeles, California. At uh, <clears throat> nakapagtataka lamang po kung bakit hindi naapula ang apoy. So, sa kanilang advanced technology. At sila po ay nandyan yung dagat, malapit sa dagat, at bakit hindi nangyari? So, yan po ay uh, isang uh, katanungan o sa isang sa kaisipan ng bawat isa kung bakit hindi naapula ang apoy ng agaran. At uh, mayroong mga nagpapalabas ng video na talagang parang bulang apoy na bumabagsak doon sa lugar na yon. So hindi lang natin alam kung yun edited o ano. So at na nakuhanan sa itaas ng eroplano, no? Kaya maaring totoo kasi nga eh nakapagtataka sa dami ng bombero, eh hindi nila napatay ang apoy. So pagka ganun na ang apoy na yan ay nanggagaling sa kalangitan, yan ay hindi talaga mapapatay ng anumang uh, teknolohiya ng tao, sapagkat yan ay uh, niloob na ng Diyos. Ngayon ang tanong, uh, ngayon lang ba ito nangyari? Hindi po. Ayun ay nangyari na po yan sa panahon ng Sodom at Gomorrah na hindi na nila uh, kinikilala ang Diyos dahil sa karangyaan, dahil sa kanilang mga ginagawa.
So, at uh, mayroong isa roon na isang mabuting tao uh, na nakaligtas. Maging ang kanyang asawa hindi nakaligtas sapagkat hindi sumunod sa uh, sinasabi ng Panginoon na huwag nang lumingon. Si Lot, no? Si Lot uh, ay uh, yun lang nakaligtas sapagkat siya ay sumunod, uh, sapagkat siya ay matuwid na tao. So, mayroon ding lumabas na video na <clears throat> bago uh, ika nga nangyari ay nagkaroon ng propesiya uh, sa lungsod ng California. Mm. Pero binaliwala nila. Meron ding lumabas na video that they are mocking God. At nagsalita yung isang babae, a godless town. So ano pong ibig sabihin? Walang kinikilalang Diyos. Pag sinabing godless town, walang kinikilalang Diyos. So yan po ang nakakalungkot, no? At maraming istorya na nabubuo. Mayroon ding uh, isang bahay na natupok yung kapaligiran niya, yung paligid, pero yung bahay na yun naka, nanatiling nakatayo. So, marami pong mga istorya ang uh, nangyayari at nagaganap ng panahong iyon. At uh, ako ang masasabi ko na ito'y uh, pagpapakita lamang ng kapangyarihan ng Panginoong Diyos na He is a sovereign Lord and He is a supreme Lord. Kaya po, uh, may kung may mang bagay na ating mga, na mga naipon o na-accumulate dahil sa ating mga kasipagan, tandaan po natin na ang blessing na yan ay uh, uh, dapat na huwag tayong manangan sa blessing na yan. Manangan tayo sa kapangyarihan ng Diyos, sapagkat pwedeng mawala yan. Kaya nga sabi roon, God gives and God will take it away. Kapag po uh, Ang mga bagay na yan ay masyado na tayo naka-attach doon. Katulad ng sinabi roon ng, ng Biblia na for where your treasure is, there your heart also. So, kung saan daw naroon ang kanyang kayamanan, ay naroon din ang kanyang puso. So, hindi po uh, masama ang yumaman, subalit huwag tayong maging alipin ng ating kayamanan. Sapagkat yan po ay walang magagawa sa ating kaligtasan kapag tayo ay kinuha na ng Diyos. At pag dumating na yung tinatawag na takdang panahon upang tayo ay humarap at uh, sa ating Panginoong Diyos na buhay. So, ngayon po, hindi po ito ang panahon ng uh, uh, pag-aalimura o pag-aalipusta doon sa mga godless town, doon sa mga tao na walang Diyos. Ang ipanalangin po natin ay makilala nila ang Diyos, that they will be reminded that there is a God that controlling the universe. So yun ang ating ipanalangin. Kung hindi man nila na, na, na nire-recognize ang Diyos sa buhay nila dahil sa kanilang karangyaan, uh, let us pray for them. So ipanalangin po natin sila sapagkat sila po ay nakakaawa. Alam niyo po, mayroong mga kilalang singer, actresses, kung sino-sino pa na handa nilang ibenta ang kanilang kaluluwa, ibigay ang kanilang kaluluwa kay Satanas, maging sikat lamang. So, yan ang binibigay ni Satanas sa bawat uh, tao na gustong yumaman na hindi niya kailangan ang Diyos. Kung naalala po natin na noong panahon na ang Panginoong Diyos ay nag-ayuno at uh, uh, galing sa pag-aayuno, si Satanas, isang, isang tukso ang uh, ginamit ni Satanas. Ang sabi niya, pagmasdan mo ang uh, mga uh, bagay na yan, yang lungsod na yan ay ibibigay ko sa iyo, sambahin mo lang ako. Diba? So alin? Eh, yung yan ang mga bagay na uh, dito sa sanlibutan.
Oh. So yan yung mga bagay na ginagamit ng dyablo upang tayo ay siluin niya. Na kapag tayo ay nasa marangya ng sitwasyon, ay unti-unti tayong nilalamon ng, at, ng pride ng ating sariling kayamanan. So naging greedy tayo sa uh, maraming bagay sapagkat takot tayo na mawalan ng kayamanan. At yan po ang uh, <clears throat> malimit na dahilan uh, kung bakit ang mga tao ay nasasadlak sa tinatawag na uh, masalimuot na buhay. Kaya po, uh, anumang kayamanan na meron tayo, uh, lalo na doon sa mga mayayaman, kapag po mayroong humingi sa atin ng tulong at if we are in position to help, and then help. Help if you are in position to help. Ngayon, ikaw naman na natulungan ay uh, ipanalangin mo ang mayamang yan na tumulong sa iyo, na siya ay patuloy na gabayan ng Panginoon Diyos, na magamit niya ang kanyang kayamanan sa paghahari ng Diyos. So, na, kaya nga, sa totoo lang, ayan din ang nakasulat sa Biblia. Ang sabi roon, napakahirap mapabilang ng isang mayaman sa paghaharian, sa kaharian ng Diyos. Dahil kung saan naroon ang kanilang kayamanan, ay naroon din ang kanilang puso. So, yan po ay mayroong katotohanan. Kung mapapansin mo, kung ikukumpara mo ang buhay ng mayaman at mahirap ay napakalaki ng pagkakaiba. Sila po, ang mayayaman po ay hindi makatulog na hindi nakasara ang pinto. Naalala ko po noong kami ay nasa, ako ay nasa probinsya, uh, yung aming bahay ay walang dingding. Kalahati lang, sako lang ang ano, pero na, nakakatulog kami ng mahimbing. Napakahimbing ng tulog namin. Kapag ikaw ay nagkapera, hindi ka na makakatulog na hindi yung pinto, kailangan nakasara, baka may pumasok, ang daming mong inaalala. Ganyan ang isang uh, karamihan ng mayayaman.
Hindi po masama ang yumaman, tandaan po natin. Yan po ay binibigay rin ng Panginoon. Ang naging problema lamang po kapag po ay naging alipin tayo ng tinatawag na kayamanan kapag dumating na ito sa buhay natin. So, yan ang uh, nagiging uh, problema. Ang ayaw ng Lord ay tayo ay maging greedy o sakim kapag tayo ay uh, yung tinatawag na nandoon na sa tinatawag na karangyaan sa buhay. So, hanggang dyan lang. Ito lang po, pagpalain tayo ng Panginoon Diyos na buhay.